Beautiful day po sa ating lahat! So for today's video po is isa na namang speaker yung isi-share ko sa inyo kung saan feel na feel nyo po talaga ang emotions ng kanta. So ito ang JBL Clip 5! So yung ating JBL Clip 5 ay nabili po namin sa isang shop sa Shopee. At don't worry kasi authentic, 100% authentic po yung mga products nila. So ngayon is i-open na natin yung ating JBL Clip 5 color pink. Ito na yun. <gasps> Ayan! So ito yung ating Clip 5. So ito po yung box niya. Ang ganda ng box. Napaka-sturdy po. So what's inside the box? So may cord po, type C. And then, so we have the guide and the manual. So ito na po yung ating JBL Clip 5 na color pink. So available din po ito sa maraming colors. So pwedeng pang lalaki at pwedeng pang babae. So kung hahawakan nyo po siya is medyo po siya mabigat compared to other mini Bluetooth speakers. So makikita nyo talaga na pulidong-pulido at dekalidad yung materyales na ginamit dito. And then, pwede po natin tong i-clip or isabit sa kahit saan. Sa bag, kung may outdoor activities tayo, hindi kaya kung nasa bahay lang kayo, no, pwede ninyo itong isabit. So, napaka-handy niya. So, dito po sa front niya, dito po sa upper is meron po ditong button for decrease ng volume. Ito naman po yung increase ng volume and the play button. So, itong play button po na nasa center ay may tatlong function. So, kapag press niyo po siya ng one time lang, that's the play or pause. And then, kapag ikalawa naman po, that's next or forward. At kung ikatatlo naman po na pag-press ninyo is previous po or backwards. So, dito po sa Side na ito, makakakita po kayo ng parang light po ito kapag itinurn on natin to. So, magbi-blink po ito, meaning to say, kung na-connect na po ba siya sa Bluetooth, at yung isa is kung low bat na at need na ng charging. So, yung ating JBL po is isang multi-connection na speaker. So, pwede pong up to or 5 or more na devices, which is a JBL po na brand. Sa side po na ito is makikita nyo po na may tatlong icon po siya. So, yung una is yung power, and then yung next is yung Bluetooth, and yung third naman po is yung multi-speaker connection. So, sa back part naman po niya is ito po yung rubber feet niya. So, kapag pinapatunog nyo po na hindi nyo po isinasabit, is ganito po siya dapat nakapwesto. So, sa bottom part naman po niya is yung charger port. So, Type-C po yung charger nito. So, yung ating JBL Clip 5 po pala is waterproof. So, may IP67 po ito na technology. Splash proof. Pwede din po itong isubmerge sa tubig ng up to 1 meter for 30 minutes. So, kung kailangan nyo naman po itong i-factory reset, is i-press nyo po yung play and ito pong plus na sign button ng sabay for 2 seconds. Yung ating JBL Clip 5 po pala is the latest version of their Clip series. Yung playtime niya po pala is 12 hours plus 3 hours ng playtime boost. So, medyo maiiba yung quality ng music natin kapag ginamitan natin siya ng playtime boost. So, yung ating Bluetooth version po pala dito is 5.3. So, ngayon naman po is tuturuan ko po kayo kung paano siya i-connect or i-pair sa cellphone natin. Unang-una is kailangan nyo pong mag-download ng JBL Portable Application sa phones ninyo. So, hanapin nyo lang po yan sa Play Store or iStore. At pangalawa po is kailangan po natin siyang i-turn on. So, just press one press and lightly press lang po. Yan, so magbi-blink po siya. So, yun po, may tunog po siya na parang gitara once na on na po natin. Kailangan natin siyang i-pair sa ating device using the Bluetooth. Turn on nyo lang po yung Bluetooth ninyo and then i-select nyo po yung JBL Clip 5. Yan, so tumunog naman po siya, meaning paired na po yun. And then, saka po ninyo i-open yung JBL Portable na application. So, ito po yung ating JBL Portable na application. Baka po magtataka kayo kasi minsan po, pag inopen nyo po yung app is hindi pa po siya ganito.
Yung wala pa pong photo ng JBL Clip 5 ninyo, meaning po nun is nag-i-scan pa po siya sa device. So, hinahanap pa po niya yung ating JBL Clip 5. So, once po paired na po at na-connect na natin dito. So, yan po, kung makikita nyo po is nandyan na po yung ating JBL Clip 5 na color pink. So, hindi po ako sure kung color blue or kung anong color po yung JBL ninyo is same po dito lalabas sa kanyang app. So, yung purpose po ng ating JBL portable na application po is para po ma-change nyo po yung settings ng ating speaker. So, yan po. So, meron po siya ditong equalizer. So, sa equalizer po niya, meron po kayo makikita yung JBL signature, chill, energetic, vocal, and custom. So, pwede nyo po yung i-navigate. Meron din pong playtime boost. Kung gusto nyo po siyang i-turn on, yun po yung plus 3 hours or yung mas mahaba po yung battery life ng ating speaker. So, may stereo group and then may product information.
So, yun po yung ating JBL Clip 5 na Bluetooth speaker. So, para po sa akin, sa lahat ng na-try ko po na mini Bluetooth speaker is ito po yung so far is the best na speaker. So, kung maririnig nyo po yung quality ng sound niya is napakabuo, napakaklaro, at feel na feel mo yung message or yung emotion ng kanta na pinapakinggan ninyo. So, dito po sa JBL Clip 5, no, kapag nasa maximum volume na po siya is magugulat po kayo kasi yung tunog niya po is parang galing sa isang napakalaking Bluetooth speaker. So, kahit na nasa maximum na din po yung kanyang volume is klarong-klaro pa rin po yung tunog, yung music, yung words, yung lyrics ng kanta. So, for me, it's a very, very excellent buy. Wala pong distortion. Sana po ay natulungan na naman po namin kayo sa pagpili, lalo na dun sa mga music lovers. Don't forget to click like and subscribe, and see you on my next. Bye!